Hello mga katombi! Happy Friday sa ating lahat. So ako'y tapos na magkudkod. Bali ako inutusan ni Madam na magtalop ng patatas. Yan. Kakaunti naman, di naman sobrang dami. So, magaan lang naman ho ang trabaho ko. So, thankful ako pagdating sa ganyang bagay. So, it's a blessing, ano ho. Pero di ko inaabuso ang amo ko. Lahat ay focus talaga ako sa paglilinis, ganyan. Kahit wala ho siyang reklamo, wala naman siyang hinihingi sa aking ano, kailangan mong linisin ito, gayon-gayon. Lahat to ay kinukudkod ko kasi ako ay kudkudera. Charot. So anyway, highway, may nakuha na ho ako na isang Pinay na doon ho sa full time. Mga kababayan, sobrang dami ho nag-PM sa akin. Hayaan nyo ho. Pag ako ho talaga ay may alam kami ni Bebe, ay lagi naman ho kami nag-share ng trabaho. And of course, pero hindi ko na ho inipopost kasi super dami ng Pilipino na nag-PM sa akin. Kumbaga ay may pila na kung sino ang bibigyan. And pipili ako ng nauna sa akin na nag-message talaga. So, as long as so kaya namin tumulong at gagawin ho namin. Basta lagi niyong tandaan, wala ho yung kapalit, okay? Tayo ay tulungan dito sa mundong ito. Dahil pag wala hong ganon at kailangan pa natin magpabayad, nako, hindi ho pwede. Walang asenso sa buhay. The most important is tulungan tayong lahat dito. Ang buhay ay maliit lamang at lagi niyong tandaan na ang ating purpose ng buhay is to help others. So, have a good day and God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Happy Friday! Hoy, napansin niyo may clip? Kasi ho ako ay malago ang buhok ko. Gugupitan pa ako mamayang gabi. So ano na, bye-bye na.